Hello po mga kababayan, ito balik ulit tayo. Ah, pag-usapan po natin itong hindi masyadong na napapansin ah, na itong natatandaan po ninyong itong kaso ni De Lima na na-acquit siya, di ba? Una, na-acquit siya sa kaso niya. Tapos ang ginawa ng ah, prosecutor, inappeal po siya, di ba, sa Court of Appeal. Court of Appeal po, ginawa niya, na- niremand po yung kaso. Tapos na na-acquit uli. Ah, I believe na-acquit uli. Ngayon, itong D O J, eh, di ba, nag, ah, nag-ahain uli ng motion for reconsideration. At ito po ang balita noong five days ago na hindi masyadong napansin. Pero pag-usapan po natin bakit po si P R R D na naman po ang sinisisi nitong ah, abogado ni, ah, ni De Lima. Ang ginagawa po niya, ang, ang, ang may, pa, kumbaga sinasabi niya ng ma, ang may kamay dito ay ang Davao Group. Ito po, pakinggan po natin. Ito ay balita five days ago, I think uh, July sixteen. Papaki, pupunta po na tayo doon para meron tayong uh, pagsimulan. Okay, ito po. Kasi hindi ito po masyadong na, na hindi po masyadong nagka-traction, pero mali po ta, i, lahat na lamang po, pati ba naman itong kaso nitong babaeng ito ay uh, isisisi na naman kay P R R D. Wala na nga dito yung tao. Diba? Wala kayong tigil eh. Diba? Ito po mga kababayan. Pakinggan natin. And then pakikinggan natin itong uh, abogado ni De Lima. Ito yung balita nung five days ago.
Naghain ng Motion for Reconsideration o apela ang panel of prosecutors ng Department of Justice o D O J sa Regional Trial Court Branch two zero four ng Muntinlupa City.
Hmm.
Kaugnay ito sa pinakabagong desisyon ng mababang hukuman na pagpapawalang sala o pag-akwit kina dating Senador Leila de Lima at Ronnie Dayan sa kasong may kinalaman sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Ito ang kaso na ni-remand o ibinalik ng Court of Appeals sa Muntinlupa R T C.
Hmm.
Ayon sa prosekusyon, hindi nasunod ang direktiba ng Court of Appeals. Bigo umano ang korte na ipakita na ang recantation o pagbawi ng salaysay ng witness na si dating Bucor Officer in Charge, Rafael Ragos, na nakaapekto sa mga elemento ng krimen laban kina De Lima at Dayan. Ang orihinal anilang testimonya ni Ragos ay suportado ng testimonya ng ibang mga witness. Aligasyon lang din umano ang nasa recantation ni Ragos na napilit siyang idiin sina De Lima at Dayan sa kanyang unang affidavit dahil sa banta na ikulong sa krimeng pagkakasangkot sa illegal drug trading. Dagdag pa ng panel of prosecutors, walang naipresentang ebidensya si Ragos na pinilit siyang magbigay ng kanyang original statement.
Correct. Ayan.
Hiling ng prosekusyon sa korte na gumawa ng panibagong desisyon at ideklara ang mga akusado o sina De Lima at Dayan na guilty sa isinampang krimen.
Ayan.
Samantala, binatikos naman ng kampo ni De Lima ang hakbang ng prosekusyon at tinawag itong third jeopardy.
Ayan po. Pakinggan na lang. Iyang abogado na yan, pakikinggan natin. Abogado pa naman yan. Ito.
Attorney, nagtataka ba talaga kayo o may nakikita kayong ah, masamang ah, layunin dito sa pagbuhay nitong kaso na ito? Dahil very basic yung mga niraise nyo eh. At bilang mga abogado and prosecutors at that, dapat alam na nila itong mga nire-raise yung basic issues.
Mm.
No? Kaya parang hindi nakakapagtaka na hindi nila alam. Parang merong masamang ah, balakin.
Mm. Parang.
May- meron ba kayong ganong pagtingin?
Para sa akin yan, ano, parang leading question, di ba? Parang merong balakin po, masamang balakin, di ba? Tignan mo naman, sagot ng abogado.
So, sa aming pagtingin, mulat sapul naman, eh talaga namang masama ang balak nila kay Leila de Lima.
Oh.
Kaya naman nila final itong peking kaso na ito eh.
Oh, tinawag na peking kaso yung isinampa kay De Lima. Mga kababayan. Tinawag, sinabi pa rin niya na simulat sapul, masama daw po talaga ang balak kay De Lima.
Peke itong kaso na ito. Alam yan ng panel of prosecutors.
Mm.
Alam nila na tinamper nila yung mga ebidensya.
Mm.
Alam nila na yung mga um, yung mga witnesses eh tinakot ng ilan-ilan sa kanila.
Tinampered. Tinakot.
Eh posible hindi nila alam ito. At alam rin nila na pare-pareho na libro ang binasa namin at prohibited ang motion for reconsideration, no, sa isang acquittal.
Mm. Mm.
So alam nila ito.
Mm.
So itong palabas na ito, matagal na masyadong pinapahaba na palabas ng prosecutors, no? Matagal na ring um, uh, matagal na ring pinagbigyan sila ni um, Congresswoman-elect Leila de Lima, pero mukhang sa pagkakataong ito sobra-sobra na sila at napipilitan na kaming pag-aralan ang pwedeng i-file na kaso dito sa panel of prosecutors na ito.
O, magkakaso pa.
Um, nagkataon pa na si uh, Congressman-elect Leila de Lima, isang prosecutor um, doon sa impeachment trial at siguradong at congressman-elect na siya ngayon, no? So hanggang ngayon sinusubukan pa rin patahimikin ng Davao Mafia, ng Davao Group.
Op, op, op. Ano daw? Ng Davao? Oh. Hanggang ngayon daw po, pina, uh, sinusubukan pa rin patahimikan ng Davao. Ulitin natin, sila na lang magsalita niyan.
Congressman-elect na siya ngayon, no? So hanggang ngayon sinusubukan pa rin patahimikin ng Davao Mafia, ng Davao Group at ng mga Duterte, ng mga Duterte si Leila de Lima.
Mm. Mm.
Ano ba talagang kinakatakot nila kay Leila de Lima?
Mm.
Alam ba nila na hindi titigil si Leila de Lima sa pag-pursue ng justice at making sure that they will be held accountable for all their misgivings to the Filipino people?
Did I hear it right, attorney?
Um, So, attorney, dagdag ko lang yun ha, na ano,
Nabanggit nyo kasi, attorney, na kwan eh, balak nyong, sap- bal- balak nyong sampahan ng kaso itong mga prosecutor.
Ano, oh, dahan-dahan. Isa-isa, isa-isa, isa-isa.
Tapos nabanggit nyo rin
Mm.
Ah,
na may hand ang mga Duterte dito sa kasong ito.
Mm.
Ibig sabihin, ina-assume nyo na itong mga prosecutor ay impluwensyado ng mga Duterte?
Mm.
well, matagal nang matagal na yan ang theory, no?
Oh.
Um, alam niyo po, matagal na naman uh,
Ano daw? Binagbibintangan po niya ang Duterte, kahit si Tatay Digong nga wala na dito, dahil lang pala sa kanyang theory. Theory lang pala, matagal ang theory yan. So, siguro sa isip niya ay matagal ang theory yan. So, gano'n na naman yan. So, may hand na naman sila dito. Alam mo, abogado, sagutin niyo na lamang po. Imbis na po magbintang kayo ng magbintang, sagutin niyo na lang. Bakit si Ragos bumaliktad? Ilang beses po siyang nanumpa. Nanumpa siya sa P A O nung gumawa siya ng kanyang uh, uh, sinumpaang salaysay. Di ba? Nanumpa siya sa House. Ganon din sinabi niya na nagdala siya ng pera kay De Lima. Ganon din ang sinabi niya sa Senado. Sa P A O nanumpa, sa House nanumpa, sa Senado nanumpa, ay I'm pretty sure nanumpa din si Ragos sa korte. Ilang beses po siyang nanumpa? Pagkatapos isang beses siyang bumaliktad, okay na?
Ang mga in-appoint dito na mga panel of prosecutors ay yung talaga ba namang uh, publicly are um, yan sila, di ba, sila prosecutor, let's say for example, Darwin Cañete. Ito yung mga publicly vloggers pa nga ito na nagsusupport kay Rodrigo Duterte.
O ano naman pakialam mo kung vloggers yun? Abogado rin yung katulad mo. Just because na pinoprosecute niya si De Lima, babanggitin mo pa, Bob, sumusuporta yung kay Duterte. Vloggers nga yun eh.
Persecution ni Leila de Lima ng, ng Duterte group, no? Um, sila pa rin naman yung panel of prosecutors eh, na na-appoint nung panahon pa ni Rodrigo Duterte, no?
Mm.
So kami naniniwala na ito ay continu- uh, continuation lamang ng game plan ng Davao Group at ni
Anong pakialam po ng da- ang tiga Davao sa kaso ni De Lima? Bakit niyo binibi, nagbibintangan ng Davao kayo ng Davao dyan? Kaya kayo hindi hindi ibu, ibuboto ng mga tiga Davao kahit bumalik pa kayo dyan. Wala namang kinalaman yung tiga Davao. Wala namang kinalaman si President Duterte. Nandun na siya, ipinakulong niya na. Wala, wala na nga, hindi na nga nakakarinig ng kahit anong balita dito unless na pinap, dinadalhan ng kanyang pamilya. Wala na. Pero wala pa rin kayong tigil sa kaka-akusa sa kanya, sa kakagamit ng kanyang pangalan. Kayo ang nag, aano, kayo ang nagpapa, lalong nagpapamahal sa taong bayan. Go ahead! Pero hindi po tama na sasabihin ninyo ang Davao Group at ang Duterte family at ang mga Davao map, di ba?
Oh, ang dami mong sinabi, tinamper daw. Ah, tinakot daw si Ragos. Peke daw po yung kaso. Di ba? Mm. Sinabi ba ng korte na peke yung kaso? Eh, ikaw lang nagsasabing abogado ka eh. Tapos sinasabi pa nila mga kababayan na umabot daw ng pitong taon na itong nakakulong si Dut, si ano si uh, De Lima. Excuse me. Hindi na kailangan umabot yan. Ilang beses po siya nagpa-inhibit ng ng ano ng ng uh, ng just ng judge. Tatlo? Apat? Oh. Pinarecuse mo, di ba? Pinapa-inhibit niya ano ni De Lima pag hindi niya gusto ang, ang judge, di ba? Ilang beses? So akala nyo ganun-ganun lang yung kabilis. Kung gusto talaga niya na ito'y matapos na at ma masolusyonan niya na, sana medyo binawas-bawasan niya ang pagpapa-inhibit or pagpapa-recuse ng judge na sinasabi niyang o either walang alam or hindi mo gusto, kung ano man ang dahilan ni De Lima. Meron siyang contribution dito sa paghaba ng kanyang uh, detention, pag-detain sa kanya.
Ni Rodrigo Duterte at ng pamilya Duterte.
Mm.
Yeah.
There should be an end to litigation in this country.
<clears throat> Well, actually, let's go through their arguments. Attorney, this is a Reg pala.
Ito.
Um, it's interesting to me to hear you talk about, uh, to say that they're, uh, this constitutes grave abuse of the judicial system, kasi that's exactly what they're accusing you of as well, right? So, for instance, with, um, I mean, the with the with the acquittal, uh, on two grounds. Number one is they said that the recanted testimony of Ragos is deemed unreliable. This is, uh, uh, according to their motion, uh, this is a basic uh, acceptable principle in law that uh, recantation is not as reliable as an actual uh, testimony.
Yes. Hmm. Wow. Yeah, di ba?
And the other being that they said there are other pieces of evidence to support, or rather to prove the crimes being charged against her. For instance, there are other witnesses to corroborate the, the Ragos' testimony against uh, <coughs> Congresswoman De Lima. So, so uh, their overall argument being that the Muntinlupa R T C was remiss and erred in deciding, uh, in, in upholding the acquittal because it overlooked all of these, these two points. So what is your response to that?
Oo, Ren, siguro gusto ko lang sabihin, no, na medyo nakakatawa kasi sinasabi nila bago ito pero lumang um, tugtugin na eh. Ang sinasabi nila, sila nagsabi na si Ragos ang star witness nila. In fact, si Ragos lang ang kaisa-isang link dito sa kasong ito um, doon sa supposedly flow of money. No? Um, sa kasong ito, supposedly conspiracy to commit drug trading, walang drogang pinakita.
Hmm.
Walang trail of money na na-linking Leila de Lima except itong sinasabi ni Ragos. At sinabi nila, si Ragos as trustworthy, star witness nila.
Oh.
Ngayon, nung star witness nila, sinabi na sinungaling siya, sasabihin nila hindi na siya trustworthy. You cannot have your cake and eat it too.
Mm.
Totoo.
Because nga po, nakakapagtaka na ilang beses siyang nanumpa, tapos all of a sudden, nagsalita siya na ba, iba na yung kanyang statement, all of a sudden, agad-agad, pina-acquit siya agad. Pina-acquit agad itong si De Lima. Nawala. Hindi nga po trustworthy now, na ngayon na bumaliktad siya, kasi hindi siya nagpapakita ng ebidensya na tinakot siya. Hindi ba yun ang gusto nila? Magpakita ka ng ebidensya na tinakot ka. Wala pong naipakita. Parang ganun ang sinasabi ng prosecutor. Hindi sinunod yung sinabi ng Court of Appeal.
Ano totoo? Trustworthy ba si Ragos or hindi? That's first. Second, yung sinasabi nilang kinocorroborate yung um, testimony ni Ragos.
Mm.
Ang corroboratory evidence lang is si um, Ablen in this particular case, di ba? At ang kwento nila, nakakatawa. Nagising daw mag- na si Ragos, who was then O I C chief sa Bucor, isang araw, sa, uh, sa quarters niya, sa loob ng kulungan, biglang meron na lang box ng pera sa tabi niya, may anonymous phone call na hindi niya kilala kung sino, at sinabi raw, ibigay yung pera na yung kay Leila de Lima. And then, hindi pa natin alam kung yung proceeds na yon galing sa drug trading, at all of a sudden, itong head ng Bucor, sinunod yung anonymous phone call, dinala yung pera kay Leila de Lima.
Hmm?
Ngayon, ang corroboration nun eh si Ablen, no?
Mm.
Na yung star witness, sinasabi mismo, hindi totoo. At ang nag-corroborate nung, nung story na lahat sila ay tinakot, halos lahat na ng mga um, um, star witnesses, katulad supposedly ni Earl Kerwin Espinosa, tulad supposedly ni Ronnie Dayan, tinakot daw sila lahat. Ito ang consistent sa kaso na ito, yung pananakot ng Duterte administration. And let's remind ourselves, ah, this is under the context na malawakan ng patayan. Um, this is under the context during the Duterte
Ayan na naman po yung paulit-ulit na malawakang patayan. Alam mo, uh, Mister Abogado, ang dami na po ninyong ibinintang. Tinamper, peke, ano pa, meron pa siyang sinabing mafia, di ba? Davao Group. Leave them alone at labanan nyo na lamang po yung prosecutor. Naghahanap pa kayo ng, yung, ng pangbubunto na ng galit nyo. Kahol kayo ng kahol sa Duterte eh. Di ba? Kahol kayo ng kahol sa Duterte. Hindi siya na ang presidente. Dala-dala nyo pa yun. Ay, dami malawakang pagpatay eh. Paulit-ulit nyo na lang sinasabi yan. Kasi wala kayong mai, wala na kayong masabi eh. Duterte na lang. Hanggang Duterte na lang ba kayo? Labanan yung prosecutor nyo.
Diba? Huwag niyo nang isama ang Duterte dyan. Huwag niyo nang isama ang, ang Davao Groups dyan. Walang kinalaman niyo. Wala silang pakialam dito kay De Lima. Kung meron, kung gusto talaga nilang gawin yan, ginawa na nila yan noon pa. Bakit ganyan pang gagawin kung wala na si Tatay Diggs sa power? So talaga, hindi nyo man ang ginagamit utak nyo eh. Dahil ginagamit ninyo yung galit ninyo. Kaya bintang lang kayo ng bintang. Kahol kayo ng kahol. Labanan nyo na lamang po. Malay nyo, manalo kayo na hindi nyo niya babanggitin ang Duterte.
Administration na all members of the opposition kinakasuhan at pinapatahimik kahit na mga kaparian.
<laughs> Sino pinagsasabihan mo dyan? Ano daw? Lahat pati kaparian. Sabi niya dito,
This is under the context na malawakan ng patayan. Um, this is under the context during the Duterte administration na all members of the opposition kinakasuhan at pinapatahimik kahit na mga kaparian,
sinong pinagsasabihan mo dyan ang Marcos? Dahil sa kanya ko nakikita yan eh. Lahat ng oposisyon, lahat ng kritiko. Either nagtatakbuhan, nagtataguan, or kinakasuhan. Siya ba sinasabihan mo? Bakit si Leni hindi kinasuhan noon? Bakit hindi pina-impeach? Kahit na kailangan, kahit na mayroon ng, mayroon silang uh, way na pa-impeach si ano, Leni Robredo, ba't hindi niya ginawa yon? Bakit yung mga nagkikritiko sa kanya, hindi, hindi niya sin, uh, sinampahan ng kaso? Ba? Pati yung gustong pumatay sa kanya, yun, di ba? Noon, nasabi, bigyan mo kami ng two hundred fifty million, something to that effect. At tsutsuguin nila. Di ba? Oh. O yung sumalpak ng kanyang pagmumukha doon sa uh, parang ano, lalagyan ng aso, ng pagkain ng aso. Kinasuhan ba yon? Ah, sinong gumagawa ng ganun ngayon?
kahit na mga aktivista, at pinapatay ang sixty-six na abogado. No?
Pinapatay ang sixty-six na abogado. Patunayan po ninyo yan, abogado kayo eh. Sinong abogado ang pinatay ng Duterte? Diba? Ulitin natin yon. Baka sabihin niyo naman, ulitin natin yan.
Mga um, um, star witnesses, katulad supposedly ni Earl Kerwin Espinosa, kaso, katulad supposedly ni Ronnie Dayan, tinakot daw sila lahat. Ito ang consistent sa kaso na ito, yung pananakot ng Duterte administration. And let's remind ourselves, ah, this is under the context na malawakan ng patayan. Um, this is under the context during the Duterte administration na all members of the opposition kinakasuhan at pinapatahimik kahit na mga kaparian, kahit na mga aktivista, at pinapatay ang sixty-six na abogado. No? Ito yung konteksto ng kasong ito. So, hindi pwedeng sabihin lang nila na
Pinapatay ang sixty-six na abogado. Si Duterte?
Patunayan mo! Puro kayo kahol dyan eh. Puro kayo bintang eh. Katulad ng pinapatay ay J K thirty thousand daw. Walang mai-provide. Hanggang forty-four lang kayo. Inaakusahan mo na naman ng Duterte dyan. Pinapatay ang sixty-six na abogado.
Credible si Ragos only once in his life, pero hindi na siya credible nung nire-recant siya. You can't have your cake and eat it too.
Pero
Kaya labanan mo na lang sila. Silang labanan mo, silang kalaban mo, yung prosecutor, hindi ang Duterte at hindi ang Davao Group at kung sino-sino pang sinasama mo. Kahol ka ng kahol.
Pahabol lang, sir.
ano bang, ano bang parusa?
Sabi niyo kasi, ano, sabi niyo kasi, uh, uh, when you're talking about the prosecutor, sabi niyo kasi, kasi peke ang kasong ito, alam nila yan, they tampered with the evidence, ang wit- and witnesses were scared by some of them. When you said tampering of evidence and uh, witnesses being scared, were you referring to the prosecutors doing that?
Magpipisil out ka.
Or were you referring to the Duterte camp doing that?
Uh, well, uh, uh, ang sinasabi po namin, uh, batay lamang doon sa sinasabi ni Rafael Ragos mismo na siya ay tinakot mismo
Well, ah, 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 ah. Hindi sinabi mo eh. Hindi mo sinabing sabi ni Ragos. Alam nila yan, nasabi mo. Alam nila peke yan. Alam nila tinamper yan. Hindi mo sinabing sabi ni Ragos. Sabi mo, alam nila yan. Ngayon, oh, medyo parang umuurong ka, abogado. Umuurong ka, eh, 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 well, yun ang, uh, uh, based yun sa sinabi ni Ragos. Hindi ganyan ang pagkakasabi mo kanina. Kahit ulitin pa ninyo, alam nila, peke, peke yung kasong isinampa nila. Alam nila, tinamper nila yan. Alam nila, tinakot yan. O hindi mo sinabing sabi ni Ragos.
ni D O J Secretary Vitaliano Aguirre, no? Mm. Uh, at kami, hindi kami naniniwala na walang ideya dito ang panel of prosecutors, no? Pero ang directly implicated based ng mga
<laughs> Medyo pinalalambot ni abogado. Medyo pinalalambot mo na yan, ah, abogado. Oh, tinatanong ka. Sabi mo, ano? Tinamper nila. Sabi mo, ganito. Oh, umuurong ka? Kasi nga po, sir, mawalang galang na po, abogado. Labanan nyo na lamang po ang kaso ninyo. Dahil ang kalaban po ninyo ay ang prosecutor. Hindi po yung nakaraan, hindi po si Duterte, dahil hindi na po siya ang presidente. Hindi rin po ang Davao Group at hindi rin po ang Duterte family. Wala po silang pakialam diyan kay ano kay De Lima. Marami na po silang problema para pakialaman pa ang issues ninyo. Kung wala po kayo mapagbuntunan ng galit ninyo, iibunto nyo na lang. Gawan nyo ng paraan, lumaban kayo sa prosecutor. Kung mananalo kayo, di, nanalo kayo na hindi kayo naghahanap ng ibang sisisihin. Yan ang ugali ninyo, mga dilawan kayo eh.
Sisi dito, sisi doon.
Mga witnesses mismo ay si Vitaliano Aguirre. So I am not the one who's accusing. This is in, um, contained in the testimony of um, of Rafael Ragos when he testified in open court and his
<laughs> Now, ikuntay na. Pero hindi ganyan pagkasabi mo kanina. Parang alam na alam mo na ikaw mismo ang nakakaalam. Dahil sabi mo, alam nila, tinamper. Di ba? Alam nila na, uh, na tinakot ang mga witnesses. Alam nila, peke yung kaso. Abogado ka, sir! Bintang ka ng bintang.
affidavit of recantation. Ang sinasabi ko lang, ako, hindi ako naniniwala, ako lang to, na walang kaalam-alam ang ang prosecution na yung kwento nila eh um, far from the truth, incredible, at saka uh, kitang-kita na inconsistent with each other,
Hmm. Ano, orong, orong, orong.
Mm.
no? At hindi rin ako naniniwala na um, hindi nila alam na right from the very start, si Ragos, sinabihan sila. Kasi sinabi mismo ni Ragos sa kanyang testimonya, sinabi niya doon sa handling prosecutors niya, uh, sa panel of prosecutors, na hindi totoo yung sinasabi.